Ang ating gamit na lure, Pudidi minnow. Yun, fish on. Fish on na mga master. <laughs> Mm. Ah, grabe kalakas. <laughs> Mama. Mm, strike na naman. Mm, fish on na naman. Aroy, malapit na. Mm, fish on na naman. <laughs> Punta ka sir dito. Pagkalaki. Mm-hmm. Mm-hmm. Fish on. Fish on na naman mga master. Laki. Pagkamamaw na kanubing. Good morning mga master. Ah, uh, ayun, fishing ulit tayo. Fishing, fishing na naman. Casting tayo ngayong araw. Yun, papahila tayo sa ano, sa bangka. Yan oh. Punta tayo diyan sa isla. Tayo mag-fishing. So, ayun. Sana makadali tayo ngayon mga master. Hanggang siguro hanggang alas dos, alauna kami mag-fishing. Hindi tayo masyado magpapahapon kasi mainit. Kaya okay na yung half day lang tayo. So, ang oras natin ngayon ay alas siyete. Ang oras natin ngayon ay alas siyete mga master ng umaga. Tara, update na lang mamaya mga master. Let's go. So ayun mga master, hagis tayo. Dito na tayo sa ating spot. Yan yung gamit nating setup. Ultralight. Good Catch Vanquish yung ating rod. Partner ng rod natin ay ano, Shimano Sahara one thousand series. Spooled with six pounds na Eastern Hunter Hydra Gen two. Tapos yung ating leader ay ano ba ito? Uh, Pioneer na twenty L B. twenty L B ginamit natin mga master kasi mabarakuda dito. Ang ating gamit na lure, Pudidi minnow. Yan. Pudidi one. Hagis. First cast. Sa mga gustong mag-avail ng Pudidi minnow, one, two, three, four hanggang five mga master. Available po kay Raiden Tackle Store.
Yung, yung ating rod tsaka reel galing kay Good Catch Fishing Supply. Yung line galing kay Red Tackle Store mga master. Yung snap natin, uh, score natin kay Sir Alan. <laughs> Nag nangi tayo ng ano, snap kay yung snap natin malalaki. Naubusan tayo ng maliliit na snap. Yan, shoutout din sa mga kasama natin. Si Sir Chris, andun oh. Sa hulihan. Pudi D three ang gamit niya. Yan yung isang kasama natin dun, si Sir Ar Sir Alan, yun. Kawilan Trips. <laughs> Naghanap ng barakuda sa silong ng Bakawan, gawa ng high tide pa. Yun oh. Dito lang sa likod ang barakuda. <laughs> Yun, fish on. Fish on na mga master. Mukhang kanuping mga master. Oh, di ba? Ha. Sabi ko sa inyo eh. Ah, kanuping mga master oh. Sabi ko sa inyo eh, meron dito eh. Buhangin kasi ito siya mga master na may pa isa-isang ano, bato na malalaki. Pistuhan yan ng mga ano eh. Kanuping, snapper. Ay, putya ka! Ay, gagi ka! <laughs> Ay, tanginis talaga.
Nakabukas.
Nakabukas yung lagayan ko. <laughs> Diretso yung isda. Wala mga master. Yung yung una nating huli, nakabukas pala oh. Yan oh, oh. Ay, tado. Sabi niya siguro, bye-bye. It's a portal. Maswerte yun ah. Grabe mga master. Yan, sa mga bumili sa akin ng lagayan ng isda, siguraduhin yung nakasara. Yan mga master. Nakapatay yung camera natin. Subukan ko lang maghagis-hagis dito sa tabi-tabi. Yan sa mga ganyan-ganyan. Kanuping? Kanuping agad.
Hmm. Yan, sigurado hindi ka na makakatakas. Dito lang tayo naghahagis-hagis mga master. Tabi-tabi na to. Try try lang. Naditrigger kasi sila mga master pag yung naririnig nila yung ano. Yan o. Mm. Wag lang po. Aha. <laughs> Aray ko. Putya, binangga na nga talaga ako. Nabangga na nga talaga ako ay. Sakit yun ah. Butit hindi ako nakagat. Yan ang master, balo. <laughs> Woo, kung may sibuyas sana at suka. Tudas sana ito. Yan siya mga master. Hmm. Check natin leader natin. Baka ginasgasan eh. Hmm. Okay pa naman din yung leader natin. twenty L B ba naman ito? Ayan mga master, hagis tayo dito. May umi-strike eh. Yan oh. Mm. Mm. <laughs> Mm. Grabe pinag-aagawan no. <laughs> Feeding frenzy. Kung ajing lang yan ay wala na yung wasak-wasak ba? Malalim kasi yan dito mga master. Yan oh, parang may butas siya dito. Ng batuhan. Ito yung pistuhan nila. Kaya pag dito nagagawa yung lure, yung mga umi-strike.
Mm. Talsik siya eh. <laughs> Ano ito? Bugaong ba ito o tabangka? Kanuping. Ah, hindi, bugaong. Grabe kalaking bugaong. Huwag mo na rin putulin. Ala, ala. Malakas din kasi makaputol ng ano to, ng line. Pag sumabit yung line dito sa panga niya. Pagkalaking bugaong.
Tawag ng kasama, sir?
Master?
Tawag ng kasama yung bugaw, nag-go go go.
Grabe oh, wasak yung buntot oh. May dumadagit sa kanila. Barakuda siguro. Mm. Ah, grabe kalakas. <laughs> Mamaw. Aba, hindi na to bugaong. Kanuping na ito. Kanuping na mga master. Pagkakalaking kanuping. Oh. <laughs> Grabe kalaki mga master oh. Oh. Kaya pala iba yung laban mo ah. Mm. Grabe kalaki. <laughs> Dali ka ngayon. Sabi ko na nga ba, hindi na yan siya bugaong eh. Iba na yung laban eh. Mm, strike na naman. Mm, pisyo na naman. <laughs> Pisyo na naman mga master oh. Ano to, bugaong? Ah, kanuping na naman. Saktuhan lang master. Aroy, malapit na. Buti na lang mga master oh. Dalawang hook yung ano. Eh dalawang, oh, dalawang barb yung kumapit sa kanya. Tsaka malalaki kasi itong hook natin. Kaya medyo makapit siya. Kanuping na naman. Oh, siguraduhin lang sarado ang lagayan.
Hmm, pisyo na naman. <laughs>
Siguro bahay nga dyan, sir.
Punta ka sir dito. <laughs> Kanuping na naman ito. Iba yung ano niya oh. Iba yung galaw niya oh. Ah, kanuping na naman nga. Pagkalaki. Oh. Mama oh. Ayun mga master oh. Kalalaking kanuping.
Sir, parang ngayon lang tayo nakahuli nung kalalaki, no?
Dati nakakahuli kami ng ganito master sa ano, sa West Coast. Madalas talaga ganito kal kalalaki.
<coughs> Madalang na lang, no?
Madalang, ibig sabihin ito ano, hindi ito masyadong nahagisan. Kaya andito sila. Hmm. Tatlo agad sa isang spot. Hagisan mo ba naman yung bukana ng baklad? Grabe ka pasaway. <laughs> Wala, sira man itong baklad na to. Uy, walang kumagat dun sa hagis na yun ah. Diba? Tatlo lang magkakapatid dyan? Nagtawag lang ako ng rest back. Nawala sila.
Tandaan yan, sir, siguro.
Doon oh.
Araw eh.
Doon sir oh, sa kabila. May parang malalim din, parang kanal siya doon.
Yan ako sa bunganga ng baklad.
Yun talaga. Sa ulo na agad.
Kung ayaw nilang pumasok, ako ang papasok.
Grabe. Wala, sirit. Kan kanuping yan. Nasa ilalim eh. Kanuping din? Wala. Panay kanuping nakukuha mga master. Parang nakuha ko na yung para sa akin. <laughs>
Lapit ah.
Buhanginan kasi. Tapos may pa pulo-pulo na bato. Malalim-lalim pa. Talaga. Perfect bite.
Mm-hmm. Mm-hmm. Fish on. Fish on na naman mga master. Dinadagit siya ng balo. Grabe ka pasaway ng balo, dinadagit pa yung huli ko. Uy, malakas. Uy, malakas mga master. Kanuping nga.
Laki!
Pagkamamaw na kanuping.
Yan, siningit ah.
Grabe kalaki. Kanuping mga master oh.
Palabas muna ako.
Uh-huh. Grabe oh.
Hindi kasi nila ano, may sumusunggab, hindi nila maano.
Hindi nila madali.
Madali.
Maski sa akin doon kanina, panay ang strike.
Wala kumakagat, sir.
Meron, ay, ano lang sila. Parang pitik-pitik lang. Balo kasi yung mga yon. Katulad dito kanina, balo itong mga nandito kanina oh, nakasabay ng mga kanuping.
Oo.
Kaya pag yung kinain ay ano, nag-aagawan sila ng balo, kanuping. Pag balo yung kumagat, hindi nila ano, madali-dali. Pero pag kanuping, sapul agad.
Kaya dali.
Subok agad kasi. Hmm, fish on.
<laughs> Sa gilid nila.
<laughs> Kanuping? Ay, hindi, snapper. <laughs> Sa likod lang ni Master. Mm, tinaihan mo pa ako, grabe ka lansa. Hmm. Bye bye. Dito mga master. Tataas yung damo. Ano? Pero try natin dito sa malinis niya. Try natin abuting hagisan. Baka may ano dyan eh. Mapalialigid. Hmm, fish on. Fish on na. Uy, siniksik. <laughs> Siniksik mga master. Grabe kasi kakapal ng damo. Kaya konting baba ng isda, sabit agad. Ayan o. Snapper. Tingnan nyo naman yung kumapit na damo mga master. Gawin kapal. Hanap tayo ng bato na ma tutungtungan. Yan.
<laughs> Mm-hmm. Mm, fish on. Fish on na naman. Ooh, snapper. Snapper frenzy. Snapper naman dito mga master. Kanina kanuping. Mga isda dyan oh. Hagisan nga natin. Yan sila oh. Kawan. Mm, fish on. Mm. Kumakain. Kumakain sa lure. Yung kawan mga master. Yung ito mga snapper ito. Sinabit lang. Ah. Grabe. Snapper nga. Mga agat. Mga agat. Oh sir, oh. Yung ano, yung mga parang paalialigid. Yan siya mga master, oh. Mga agat oh. Dito rin kasi tayo kinagatan ng yung mga snapper na mukhang mga agat nun eh. Ano? Mga agat. Ang grabe kalansa. Mm, fish on. Fish on mga master. Bilisan lang natin kasi sasabit niya ito. Barakuda. Yan. Barakuda sir. Kuda. Kuda. Mm. Hagis ulit.
Mm, fish on na naman. Kuda na naman mga master, yun oh. Kuda. Strike na naman. Mm. Mm. Kuda na naman. Mhm. Pangatlo. Pangatlo mga master na kuda. Ayun sir. Kuda din. Fish on. Fish on na naman mga master. <laughs> Dito mga master wala nang, there's no room for ano, for maluwag-maluwag na drag. <laughs> Kung kailangan birahin ng birahin, birahin talaga. Kasi sa isasabit nila. Snapper ito, dito siya barakuda. Nakawala na. Nakawala na siya mga master. Oops, butas. Saan na ba yung apakan dito? Ayan.
Hmm, strike na naman. Biglang bigat lang ba? Dito sila sa ano mga master, sa gilid ditong damuhan. Pag doon sa malayo, walang umi-strike. Pero pagdating niya dito sa mismong gilid ng damuhan, diyan na, diyan na sila umi-strike. Ay, mm, dali na naman. Aray ko, sinabit man. Loko ito. Aroy, putol. Putik ka talaga. Eh, sumabit kasi. Yan sinasabi. Sayang naman yung Pudidi minnow mga master. Sumabit yan, oh. Kaya kaya lakarin yan. So ayan mga master, update sa fishing natin. Alas nuwebe na. Ah, naghinto muna tayo saglit. Magtatali tayo ng leader natin. Gawa ng naputulan tayo. Sumabit dun sa damo. Tapos sinusubukan kong hilain kasi nakailang beses naman ng ganun mga master. Nakailang beses nang nangyari yun na sumasabit siya tapos hinihila-hila natin. Na hinihila-hila natin siya mga master. Eh, ayos naman. Nakakukuha. Yun nga lang, siguro may gasgas na yung braid natin. Nahihila na sana natin mga master eh. Mapalapit na yung damo, biglang naputol. Eh, hindi na natin natin siya madiretso. Kasi kahit na madiretso natin siya, hindi na natin mahanap yun kasi yung damo, ano eh, kumbaga palubog yun. Tapos yung lure natin kasama yun dun. Kaya hindi na natin makikita yun mga master. So ayun. Sayang yung Pudidi minnow one. Ganador pa naman natin yun mga master, yung Pudidi minnow one. Sa mga gusto mag-avail pala mga master ng Pudidi minnow one, available po kay Raiden Tackle Store sa Shopee. Ilalagay ko lang din po yung link sa description. Yun kasi ang ginamit natin, yun yung linagay natin kasi buhanginan kasi yun dun sa unang binabaan natin. Eh ang target natin dun sa mga buhangin, mga kanuping. Yan, mga kanuping talaga ang target natin dun. Kaya yung Pudidi minnow one yung gamit ko kasi ganador ko yun sa ano eh, sa kanuping mga master. Yun talaga ang ano ko, yung pinakamarami, yung lure na pinakamaraming nakuha kong kanuping mga master, yung Pudidi minnow one na yun. Kaya yun talaga pag, pag alam kong may kanuping, yun ang ginagamit ko. Kasi yun kinuha nga.
Ngayon, papalit tayo ng lure. Ito pa yung ating huli. Oh. Yan, update. Marami-rami na rin ito mga master ang nakuha ng Pudidi one natin. Lampas, ano na ito, lampas sampu na ito. Malaking kanuping oh. Limang piraso tong kanuping natin. Nakawala kasi yung isa kanina. Gawa ng bukas yung lagayan pala natin, yung una nating huli. Anim na piraso sana yung kanuping. Bali pito pala sana. Malapit na yung isa kanina eh, na unhook lang. Ano? two, four, six, eight, ten. Tatlong barakuda. Limang kanuping, tatlong barakuda. Isang snap, ay dalawang snapper yan, oh, dalawang snapper. Sakto. Sampu ay meron pa palang ano, balo, onse piraso mga maser. Ay hindi, dose. <laughs> dose mga maser, andito pala yung ano, mga agat. Nakakuha din pala tayo ng mga agat. Yan sa damuhan yan, oh. Yan oh, yan siya. Yan oh. Mga agat. Yan. All goods na rin. All goods na para sa ilang oras. Anong oras tayo naka-umpisa? Alas siyete na pasado. Alas nuwebe. Sabihin natin, dalawang oras pa lang tayo nag-fishing. Isang lure pa lang yung ginagamit natin. Yan. Ayan yung mga huli natin. Kaya goods na goods. So ayan mga maser, hanggang dito na lang itong video na ito. Yung ano, yung mamaya papalit tayo ng lure. Yung mga huli natin mamaya, susunod na video naman. This is Prince Pudidi Fishing. Ingat ang lahat mga master. Fish on. God bless.